Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga property na overflow at contain. Matututo kang ilarawan ang mga bagay tulad ng pagpapakita ng mga scroll bar at clipping gamit ang katangiang overflow. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ngayon, tingnan natin ang katangiang overflow. Ang overflow na katangian ng CSS ay mahalaga para kontrolin kung paano ipapakita ang mga nilalaman ng isang elemento kapag lumampas ito sa laki ng kahon nito. Karaniwan itong ginagamit upang hubugin ang layout at interface ng web page, at tumutulong sa pamamahala ng pagpapakita ng mga scroll bar, clipping, at labis na nilalaman ng elemento. Ang katangian ng overflow ay may apat na pangunahing halaga: visible, hidden, scroll, at auto. Ang visible, ang default na halaga, kung saan ang mga nilalaman ng isang elemento ay lumalampas sa laki ng kahon ngunit nananatiling nakikita. Ang mga labis na bahagi ay maaaring tumakip sa ibang mga elemento, ngunit ang mga scroll bar ay hindi partikular na ipinapakita. Ang hidden ay isang setting kung saan ang mga labis na bahagi ng nilalaman ng isang elemento ay hindi ipinapakita kapag lumampas ito sa laki ng kahon. Walang scroll bar na ipinapakita, at ang labis na nilalaman ay hindi makikita. Kapag ginamit ang scroll, ang mga scroll bar ay ipinapakita ng sapilitan kung ang nilalaman ng elemento ay lampas sa kahon. Kahit na ang nilalaman ay hindi lumampas, ang mga scroll bar ay laging ipinapakita. Ang auto ay nagpapakita lamang ng mga scroll bar kapag ang nilalaman ay lumampas. Kung kasya ang nilalaman sa kahon ng elemento, walang scroll bar na ipinapakita. Maaaring kontrolin ng paisa-isa ang katangian ng overflow para sa paalang x axis at patayong y axis direksyon. Sa ganitong paraan, maaari mong gamitin ang overflow X at overflow Y upang itakda ang pagpapakita ng mga patayo at paalang na scroll bar ng paisa-isa. Kapag ginagamit ang katangian ng overflow, may ilang bagay na kailangang pag-ingatan.
Ang paggamit ng scroll o auto upang ipakita ang mga scroll bar ay maaaring makagulo sa kabuuang disenyo ng pahina. Lalo na kung ang mga elemento ay nakalagay sa kanang bahagi o ibabang gilid, maaaring hindi gaanong makita ang mga ito dahil sa scroll bar. Ang paraan ng pagpapakita at paggana ng mga scroll bar ay maaaring magkaiba depende sa browser. Lalo na sa pagitan ng Windows at macOS, may mga pagkakaiba sa estilo ng pagpapakita ng scroll bar na maaaring magdulot ng hindi wastong pagpapakita ng disenyo. Mahalagang magsagawa ng pagsubok sa iba't ibang browser. Kapag itinakda ang overflow hidden sa elementong magulang, itinatago nito ang mga elementong anak na lumalampas sa kahon ng magulang. Maaari nitong maging sanhi ng hindi tamang pagpapakita ng mga pop-up at modal window. Sa bagong spesipikasyon ng CSS, ipinakilala rin ang halagang tinatawag na overflow clip. Katulad ito ng hidden, pero hindi nito pinapayagan ang pag-scroll at pinuputol lamang ang nilalaman. Ang CSS overflow na katangian ay mahalagang kagamitan para sa pagkontrol ng pagpapakita ng nilalaman sa web design. Sa pamamagitan ng pamamahala ng mga sitwasyon kung saan lumalampas ang nilalaman sa kahon ng elemento at tamang paglalagay ng scroll bar o clipping, nakapagbibigay ito ng mas user-friendly na interface para sa mga gumagamit. Bukod pa rito, ang paggamit ng overflow X at overflow Y ay nagbibigay daan sa mas detalyado at maayos na kontrol. Susunod, tingnan natin ang property na contain. Ang property na contain sa CSS ay nililimitahan ang epekto ng isang elemento sa ibang elemento at sa buong pahina, na ina-optimize ang proseso ng pag-render ng browser. Partikular, nililimitahan nito ang mga reflows at repaints sa pamamagitan ng pagpigil sa mga pagbabago sa estilo o layout ng isang elemento na makaapekto sa nilalaman sa labas ng elementong iyon. Mahalaga ito para sa performance ng web page at partikular na epektibo ito para sa mga website na may mga komplikadong layout o maraming nilalaman. Ang property na contain ay may mga sumusunod na halaga. Ang layout ay naglalapat ng mga limitasyon na may kaugnayan sa layout. Sa paggamit ng halagang ito, ang laki at posisyon ng isang elemento ay hindi naaapektuhan ang ibang mga elemento. Halimbawa, kahit na ang isang elemento ay muling baguhin ang laki sa loob, ang pagbabagong iyon ay hindi makaapekto sa panlabas na layout.
Ang paint ay nililimitahan ang epekto ng pagpipinta, drawing. Kapag tinukoy ang halagang ito, ang pagpipinta sa loob ng elemento ay hindi na nakakaapekto sa mga panlabas na elemento, kaya nililimitahan ang saklaw ng mga kalkulasyon ng repaint. Ang size ay tinitiyak na ang laki ng elemento ay hindi nakadepende sa mga panlabas na elemento. Partikular, pinipigilan nito ang pagbabago ng laki ng mga child element mula sa makaapekto sa laki ng parent element, kaya pinapalakas ang katatagan ng layout. Ang style ay tinitiyak na ang estilo ng isang elemento ay hindi nakakaapekto sa mga panlabas na elemento. Halimbawa, sa pagtukoy ng contain style, tinitiyak na ang mga pagbabago sa estilo ng elementong iyon ay hindi makaapekto sa ibang mga elemento, na nagbabawas ng saklaw ng mga muling kalkulasyon. Ang content ay isang composite na halaga na naglalapat ng layout, paint, size, at style. Sa paggamit nito, maaari mong tiyakin na ang layout, drawing, laki, at estilo ng elemento ay walang epekto sa mga panlabas na elemento. Ang pangunahing dahilan sa paggamit ng property na contain ay upang mapabuti ang performance ng web page. Partikular, ito ay epektibo sa mga sumusunod na sitwasyon. Optimization ng reflow: kapag nagbago ang laki o layout ng isang elemento, ang epekto nito ay maaaring limitado sa pinakamaliit na posibleng saklaw. Ito ay nagpapabawas sa saklaw ng mga hindi kinakailangang reflow, pagkalkula ng layout, at nagpapagaang ng trabaho ng browser. Pagbawas ng repaints: sa pamamagitan ng paglilimita sa lugar ng pagpipinta, ang bahagi na kailangang muling i-repaint kapag nagbago ang estilo o nilalaman ng isang elemento ay maaaring mabawasan. Component-based development: dahil ang bawat bahagi o module ay gumagana ng hiwalay mula sa ibang mga elemento, pinapabuti nito ang performance ng bawat bahagi kahit sa malawakang web applications. Kapag gumagamit ng property na contain, dapat tandaan ang mga sumusunod na puntos. Pag-unawa sa saklaw ng aplikasyon: ang property na contain ay kapaki-pakinabang para sa pag-optimize ng performance, ngunit hindi ito dapat ilapat sa bawat elemento. Mahalagang gamitin ito ng tama sa angkop na mga lugar. Halimbawa, ang paggamit nito sa mga elementong madalas magbago o bahagi ng malaking DOM na istruktura ay maaaring magresulta sa pagbaba ng performance.
Pagkakatugma sa browser, ang property na `contain` ay isang medyo bagong tampok sa CSS at hindi pa ganap na sinusuportahan ng lahat ng browser. Sinusuportahan ito ng mga pangunahing browser, Chrome, Firefox, Edge, Safari, ngunit maaaring hindi ito gumana sa mas lumang bersyon. Ang CSS `contain` na property ay isang makapangyarihang kasangkapan para sa pag-optimize ng performance ng mga pahina at aplikasyon sa web. Sa pamamagitan ng paglilimita sa epekto ng isang tiyak na elemento sa iba, nababawasan ang gasto sa reflow at repaint, na nagpapabilis sa kabuuang proseso ng rendering. Gayunpaman, mahalaga na maingat na isaalang-alang kung saan ito ilalapat at gamitin ito ng tama. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ito. Salamat sa panunood.